Mapagpalang araw sa ating mga kababayan at sa video po na to, ating pong sasagutin po yung mga common questions ng mga audience, ng ating mga pasyente, ng ating mga kababayan pagdating po sa tuli. So, number one question po dito. Dok, nawawala po ba ng kusa ang tali sa tuli sa doktor? Po kasi ako nagpatuli sa lib hindi uh, hindi po sa hindi sa libre. One and a half weeks na po itong akin at yung sugat naghihil na. Pero yung tahi nandun pa din. Normal po ba at kusa po ito tatanggal at nawawala pa ng kusa? Ang sagot po dito, yung tinahi po sa inyo na ginamit po diyang suture, yan po ay absorbable suture po yan. Kusa po yang natutunaw. So, kailangan nyo lamang pong mag-antay po at least lampas ng two weeks kung hindi pa nawawala hanggang sa kusa po yang matunaw. Hindi po yan, hindi po yan yung parang tahi na kailangan po nating tanggalin, ha. Kailangan nyo lamang pong maging uh, mapayapa ang inyong kaisipan at huwag po kayong mag-alala dahil yan po ay absorbable suture. Ibig sabihin, natutunaw po yan ng kusa. May mga factors kasi kung bakit po kasi matagal matunaw. Number one, yung pong kung papaano nyo po nililinis ang inyong mga sugat, kung kayo po ba ay umiinom po ng antibiotic. Okay? So, pangalawang tanong, uh, Doc, normal lang po ba yung bilog sa kamatis po? Sana po masagot ng normal lang po ba? Seven months na po natuli pero may kamatis pa din. Okay, yung po kasing pangangamatis, o yung namamaga po ang itinuli, kadalasan po kasi niyaan, part po yan ng healing process. Pero kapag nag-persist po yan more than a week or two weeks, kailangan nyo pong ibalik po dun sa doctor po para maa makita po niya kung talagang nangangamatis pa rin po ba. Or baka naman po kapatid, yung pong ang napapansin nyo parang bilog is yung pong balat po or yung skin na kung saan ito po ay hindi lang po kasama or part lamang po ito doon sa paggaling po ng inyong pagtuli. Kasi baka naman balat lang naman po yung inyong sinasabi. Hindi naman po talaga nangangamatis. No? Pangatlo, Doc, normal lang po ba matigas ang tahi? Opo naman. Uh, may mga pagkakataon po kasi during the first one to two, three days, yung tahi, nakikita nyo pa po, no? Mga panghapang-habang, mga at least one week yan before talaga mapapansin nyo na tuluyan po siya natutunaw. So pag napansin nyo pong matigas, hayaan nyo lang po, gandahan nyo lamang po yung paglinis po ng sugat at tapusin nyo lang po yung antibiotic.
Okay? Sunod kapatid, Dok, sa paglalanggas, ang gagamitin po ba yung nilagang dahon ng bayabas o tubig lamang po na may nana na? Kapatid, wala naman pong problem kung gagamit po kayo ng bayabas, no? Ito naman po yung ating traditional na pamamaraan kahit po sa probinsya. As long as pinakulo po yan for at least fifteen minutes. At ang advice po namin dyan, yung magulang po na dahon. Or kung wala naman pong masama kung gumagamit po kayo ng betadine after nyo po maglanggas. Okay? As long as kapag sariwa pa po yung sugat, lalagyan lamang po ng gasa para hindi po na-expose o nadudumihan. Okay? So, isa pa. Doc, bakit mas malaki pa po yung pangangamatis sa iba kesa itaas? So, case-to-case basis, kapatid. Alam nyo po ba, during na kinakat po natin o sa procedure, may mga case po kasi may mga blood vessel na malalaki. Kasi kanya-kanya naman kayo ng age eh. At kanya-kanya din po kasi ng orientation yan. So, pag napapansin nyo po, kadalasan yun yung part po na may blood vessel na kadalasan naman po kung gumagaling po kahit po ito po natahi na. Okay? Ah, isa pa. Dok, ilang araw po ba gagaling yung aking pututoy kasi po may maga at nangangamatis? Pagkatapos po kasi ng procedure, mga kapatid, at least yung iba, case-to-case basis, ito at least one to two weeks. Tumatagal lang po ng lampas sa dalawang linggo, provided baka hindi po maganda yung pagkakalinis ninyo. Sunod, baka di kayo uminom ng antibiotic, tatlong araw lang, tinapos nyo na. And third, baka meron kayong mga existing conditions na maaari po makaapekto sa paggaling ng sugat. Ito pa, last, siguro last lang ito ha. Doc, pwede na po ba kumain ng itlog pag nine days ka na natuli? Meron kasing mga kasabihan na bawal kumain po ng malansa. Well, wala pa naman akong nabasa na ang kumain ng itlog o nilagang itlog po ay pinagbabawal kapag po tinuli. So wala naman pong ganong study. Bagkus nga, mas kailangan nyo pa nga po ng protein para sa healing process. Okay, ito po yung mga kasabihan lamang ha. Not unless may edad na po yung nagpatuli at pinagbabawal po sa kanya ang fried egg. Except boiled egg po ha. Safe naman po ang boiled egg po sa inyo. Pero hindi maramihan. Okay, at least once or twice a day. Okay? Mm, ito pa. Common, idagdag ko na lang ha. Doc, ilang weeks po ba kailangan para makapag-swimming ang bagong tuli? Ay, walang problema. Right after nyo nagpatuli, kinabukasan, pwede kayo mag-swimming po. Imagine na lamang po kasi na ito po ay para ma, yung sugat niyo po mawala yung pamamaga at maduminis po yung inyong pagkakatuli din. Basta po huwag po kakalimutan po magsasabon po bago po kayo maglagay po ng, tapos magbabanlaw at lalagyan po ng gasa. As long as araw-araw nyo pong hinuhugasan ang inyong mga sugat, gagaling po yan ng kusa. Okay? So sagutin ko lang yung mga yun ha, at nawa po'y nakatulong po sa ating mga ilang kababayan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.